Mama Ogs, todo chika sa bagong nalaman niya. Base sa nakalap na kaalaman sa kanyang source, panay aligid pa rin at balibalitang seryoso na mapasagot ang Chinita Girl. Sadyang nahumaling at nakuha ang loob, kaya ganoon na lamang kapursigidong itong si Kapuso actor, Jak Roberto. Maraming napapataas ang kilay kapag ganyan ang mga bagong balita. Ayon nga sa mga samot-saring komento ng mga netizens, as if naman napapatol si Kim Chiu sa ganyang lalaki. Maraming pinagdaanan si Idol sa mga past relationship niya, especially kay Xian Lim. Natuto na iyan at hindi basta-basta papasok sa ganyang relasyon. Kung kay Barbie Forteza nga lang, grabe ang struggle din kay Jak. 7 years nagtiis, mala Kathryn Bernardo din ang experience. At alam kung gaano gumalaw si Jak Roberto pagdating sa babae. 100% sure, hindi papatol si Chinita Girl o si Kim Chiu dyan. Kahit ano pang panliligaw gawin, si Paulo Avelino yung nakatadhana rito. Masyadong delulu manood siya ng mga naging projects at mall show ng KimPau. Maraming kilig moments para mahimasmasan siya. Sorry pero wala siyang binatbat sa husay ni Paulo. Sa pag-arte pa lang, pati na rin sa kagwapuhang taglay nito. Walang-wala sa kalingkingan. Ilan lang yan sa mga samot-saring komento.